Lalaki nakahubad ng umeskapo matapos magtangkang sunugin ang isang kainan. Bakit? Alamin! Isang lalaki ang tila nagamitan ng reverse card dahil agad itong kinarma matapos magtangka na magsagawa ng krimen noong araw po ito ng Pasko. Ito po yung buong kwento. Pasado alas dos ng madaling araw noong Pasko nang makuhanan sa isang C C T V footage na inilabas ng Victoria Police ang dalawang lalaki na kapwa nakasuot ng hoodie, pants at gloves. Makikita na parehong nakatayo sa harap ng isang fast food restaurant sa Doncaster East ang mga lalaki. Ang isa sa mga ito ay bigla na lamang yumuko at tila meron munang kinuha mula sa kanyang medyas bago tumayo at mas lumapit pa sa kainan kung kaya naman nawala ito sa frame ng C C T V. Maya-maya lang ay bigla na lamang lumiwanag dahil sa pagsiklab ng apoy bilang pagtatangka ng mga ito na sunugin ang fast food restaurant. Ngunit hindi pala ang restaurant ang inaapoy, kundi ang pantalon ng lalaki. Bigla na lamang nagtatakbo ang mga ito at nahuli pa sa ibang anggulo ng C C T V kung paanong hinubad na lamang ng lalaki ang kanyang pantalon bago muling tumakbo papalayo. Ayon sa spokesperson ng Victoria Police, bukod sa pagbuhos ng flammable liquid at pagtatangka sa nasabing fast food restaurant ay nagsunog din ng iba pang tindahan sa Doncaster East ang mga lalaki. Pinaniniwalaan din na meron pang isang kasabwat ang dalawang lalaki at nag-antay sa isang sasakyan na ginamit nila papalayo sa pinangyarihan ng insidente. Ikaw, anong masasabi mo sa instant karma na nangyari sa lalaki? D W I Z Research Report. Re- Re- Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Stations D W I Z eight eight two, D W I Z News F M Regional, Home Radio ninety-seven point nine, D W I Z News T V at Aliw Channel twenty-three nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.